Ito ang Lambayong, Sultan Kudarat. Sa mahigit 2 dekada dito sa Soccsksargen, ay ngayon ko lang napuntahan ang Lambayong. Kaya isang malaking pasasalamat na naging protocol officer ako sa isang prestihiyosong patimpalak para sa pagkilala sa katapatan at kahusayan ng pamahalaang lokal. Sa pagpasok pa lang sa pintuan ay ramdam mo na ang mainit na pagbati ng mga taga-Lambayong. At lalong ako'y napabilib nang nakita ko ang escalator. Dahil dito sa Soccsksargen, hindi lahat mayroong ganito. At habang busy ang evaluator sa pag-i-interview, ay nagkakaroon ako ng pagkakataon na ikutin ang buong building. At sinimulan ko ito sa kanilang museo. Mapapasana all ka talaga dito sa Lambayong. Yung building nila ay puro salamin kung saan matatanaw mo ang napakagandang landscaping. Siya nga pala, maliban sa escalator, meron din silang elevator. O di ba? Wow na wow. At katulad ng sinabi nila na angat Lambayong, ay talagang aangat ka talaga pag ganito kalinis at kaganda ang isang lugar.
Patuloy sa pag-angat, Lambayong, at maraming salamat sa inyong mainit na pagtanggap sa amin. Hanggang sa muli, maraming salamat!